And guys, luto na, tikman na natin.
Ha? Enemy saking.
Ayos.
Kumain ng
Hello, what's up guys? Nandito ako ngayon at meron na naman tayong lulutuin na
Hoy! Joe! Joe! Kuya Mario naman daw eh, yung kalahating katawan niya ay patay na.
tinuto. So, namiss kong tinuto ngayon kaya nagluluto, magluluto tayo.
Kuya Mario.
Kaya ipapakita ko sa inyo yung mga ingredients na isasama ko sa pagluluto.
Sabi na Sita.
Yan, meron guys ako nung ano, luya, uh, bawang, sili, tsaka salay, pinakamabisa. At tsaka itong gata galing sa puso ng I C C. Tapos syempre itong tinuto. Sariwa yan, hindi yan binilad. Hinihintay ko pa yung dahon. Ginugutay pa. Kaya tara guys, abangan mo ako sa aking gagawin.
Oh, pumunta doon kay Monique.
At yan na guys, at nilagay ko na sa kawali. Ngayon lalagyan natin ng asin.
Sabi Monique.
Tapos palalambutin muna natin yan.
Bibigay daw na, binibigyan daw yung mga ng bigas, apat na kilo, tapos gatas pa na malaki, fifty pa.
At bago natin titimplahan ng rekado. Okay? So lagyan muna natin ng asin.
Patay lahat tayo bibigyan yun eh. Kanina, pagdaan doon, tinawag daw niya doon sa bahay nila.
Ayan.
Pumunta kayo doon.
Yan, lagyan natin ng kaunting tubig. Pampalambot lang sa una. Para malando. Mamaya natin ilagay yung pangalawang gata.
Nakita daw niya si, nakita daw niya si Nana Sita nagdaan.
Tapos syempre, takpan natin.
Wala nga, taon-taon daw yun, nagbibigay talaga.
Ayan.
Eh,
Nga guys, at kumulo na yung nilagay natin tubig na konti kanina. Tanggalin natin. Ah. Ayan, lambot na. So yan, ilalagay na natin yung pangalawang gata. Kailangan mo na kasi palambutin kasi kaya ginawa ko to. Parang kukulangin yung gata na nabili ko. Kaya pinalambot ko muna itong gabi. Ilagay na natin ang gata.
higa ka na dito. Ano oras ka natutulog kagabi, tapos ka natutulog ng hali. Nakatulala ka lang sa labas. Tinutulog mo ng tanghali.
Ayan, may isa pa. Ayan. Ayan. Tapos guys, saka natin ilalagay itong mga baw, mga rekado. So sabay-sabay na to. Bawasan muna natin ng konting sili kasi baka biglang umanghang eh. Ayan na. Ayan, lagay na natin lahat.
Kaya mo nilipat mo na, bibi.
Uy.
Lipat mo na.
Ayan, may kasama nga pala siya guys na laman ng gabi. So hindi ko sinama kanina kasi baka mas mabilis yung ano, lumambot, madudurog yan. Kaya inihabol ko na lang.
Ito yung panlahok namin guys. Daing. Ayos to. Itong daing na to hindi kasi nung maalat. Guys, malambot na. Pwede natin ilagay yung uh, unang gata, yung malapot. So, yung tinatawag na liputok. Ito yun. Uh. Ayan. Uh. Bago yun, syempre, uunahin muna natin ilagay itong isda na daing. Eh. Ilagay na natin. Ayan. Para maluto. Saka natin ilagay yung liputok. Ito na yung liputok guys ha. Ayan. Meron pang isa. Saktong-saktong may gayan, luto din yung isda. Ayan na. Ayan guys, luto na. Tikman na natin.
Ha? Kaya ni Misaging.
Ayos.
Kumain ng